Na pinagsikapan kaming ibahagi buhat sa masaganang biyaya na ipinagkaloob mo sa amin araw-araw. Tanggapin mo po ang kakayanan namin ito bilang simbolo ng pagpasalamat ng aming puso at sagisag ng pagdalaw ng pagkaloob sa inyong walang hanggang kabutihan. Patuloy mo pong ituro sa amin ang ligaya ng pagbibigay, sapagkat ikaw na rin ang nagturo na sa pagbibigay kami ay makakatanggap at sa aming kawalan kami ay magkaroon, upang kami ay lalo pang sumagana sa pagtulong sa aming sarili at sa aming samahan. Sa ipinangalan mo, Jesus, aming tagapagligtas. Ang sinusunog ng mga gamit ng mga altar. Mapagpalang Ama, tignan mo po sa simbolikong pagtaas na ito ng aming kahilingan na alam namin ito ay pagkaloob. Lubos ang aming pananalig sa tamang panahon at pamamaraan ng aming mga hinihiling ay pagkain. Sapagkat ikaw na rin ang nagsabi na humingi ka at ikaw ay bibigyan. Humanap ka at ikaw ay makakatagpo. At anuman ang hihingin sa Ama sa iyong pangalan, O Jesus, ay ipagkaloob. Maligaya kaming lilisan sa nadala, Ama, ay may pag-asa at tiwala sa iyong katapatan. Panginoon, ang ating panahon nating pag-uulaya ngayong gabi ay mananatiling matamis at karanasan na sa mga iyong adorer na katulad namin nakalaan. Itayo mo kami, Panginoong susunod na buwan, at darating kami sa tamang oras. Dala namin ang aming mga papuri at pasalamat. Kapalitan mo ng mga grasya at liwanag sa maligaya naming buhay at paglalakbay patungo sa piling mo sa itinatakda mong panahon. Paalam, Panginoon. Ito at basbasan mo, Panginoon, sa aming mag-isa. Amen. Ama namin sa langit, sumainyo ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo, sundin mo ang
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Siya nawa.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Ano yung sa October, anong gagawin namin?